May tanim na agad ako.
Yo, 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 guys! Ito na, may papabigay lang ako. Sya ang unang nagsabi sa akin. Kaya ito siya. Ano, magtanong siya kung meron daw ako good pets. Papabigay ko sa kanya ang Bald Eagle ko. Bald Eagle lang ipapabigay ko sa kanya, guys. Ayan.
Nasaan?
Ito, ipapabigay ko sa kanya to. At siya kasi ang unang nag-subscribe sa akin. Nasaan siya? Hanapin natin siya. Ako kasi guys, kung di nyo alam, ako ay magpapamigay ng fruit sa iba. Tapos, eto, gusto daw niya magkaroon ng pet. Eto, Bald Eagle. Yan. Nakapagbigay ako sa kanya, lol. Tapos guys, sobrang yaman niya pala. Good pet ko lang yun. Kaya sa kanya yun. Tandaan niyo, magkakaroon ako. Bibigyan ko kayo nito. Tsaka ganito. Like and subscribe lang. Like and subscribe and magkakaroon kayo ng cacao seed na mayaman. Only sa starter or rich, bahala na. Tsaka ng pera.
Ang yabang mo na.
Oo nga pala, tandaan niyo, mamimigay din ako ng trilyon. Ng trilyon sa aking mga subscriber na first lang sa paglalaro nito. Join lang ang aking server. Join lang ang aking server. Tapos, sabihin niyo lang kung nakapag-like and sabihin niyo lang kung nag-like and subscribe na kayo. At i-comment na yung username sa aking YouTube channel. And that's for all. Bye-bye!